Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At nandito po tayo ngayon sa transient nila Kalingap Rab. Ayan, at may gaganapin po dito ngayong reunion. Nandun na po sila, sila Tita Ellen, ang mama po ni Kalingap Edu, at si Mika, ang kanyang kapatid. At kilalanin niyo po yung pang-ibang mga pinsan namin ni Kalingap Rab. At syempre mga tita, mga kapatid po ni Tita Edna, nila Papa. Ayan. Maraming salamat po mga kalingap sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan po Super Andoy. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ngayon mga kalingap, dumating na po sila Tita Ellen at ang mama po ni Kalingap Edu. Ayan. At ayan po si Mika, oh. Pinsan, saan? Uy! Aba, magkaway ka naman! Bira! Ayan mga kalingap, dumating na po ang mama ni Kalingap Edu at
Mahihain pa rin si Mika.
kapatid. Mahihain pa talaga yan.
Mahihain pa rin.
Ayan, isa-isa na po nagdadatingan mga kalingap, ang mga kamag-anakan. Ayan, sa batas po ito mga kalingap, ano, sa side po namin. Ayan. Mag-aabang-abang lang po tayo dito sa gate. Ayan po si Mika, oh. Ayan na po tayo dyan malapit kasi di pa po tayo nakaka-asikaso. Mabisi na po sila. Ayan, magkapatid pa yung Tita Ellen tapos Tita Ami. Ayan. Ayan, nandito na po yung mga sa <laughs> ito po si Mika, kapatid ni Edu. Ayan, ito po yung sa Ising. Kaya <laughs> ayan, si Tita Melba. Ayan, nasa loob pala po, may photo booth pala po. Ayan, tatlo magkapatid. <laughs> Photo.
Ayan, ito na po yung ano, ating mga, ayan po si Tito Iming. Ayan, ayan po yung panganay nila Papa, nila Tita Edna, Tito Iming.
Shout out po, Rina and Iming Official Vlog.
<laughs> Ayan.
Sa mga kalingap, ito ay Kalingap members. Kuya Bal, si Angel ng Kalingap, si Ate Vlog, asawa, at ang kay si Kuya Rab, anak ni Kuya Val Santos Matubang.
Ayan. Ayan mga kalingap.
Ay, si Super Mac. Super Mac.
Shout out! Shout out po mga Kalingap. Pa-support po Rina and Iming Official Vlog. Hello po. Shout out po kay Kalingap Rab.
Ayan.
Hello!
Dito po tayo ngayon. Nasaan na yung ano natin?
Welcome!
Yung mga kalingap at may piniprepare pong money bouquet si Tita Ellen.
May cake sana.
Mga kalingap, at para po pala yung kay Lola Nini. At siya ang natitirang buhay sa magkakapatid na sa lolo namin.
Balik mo to kay Tita Bibi. Doon sa mga
Ayan, doon po gaganapin sa likod. Diyan po sa mismong transient. Sa function hall po. Ayan. Ayan mga kalingap dito eh. Ayan po ang aking mga pinsan, si Amara, si Mika. Ito si Mika, ang kapatid ni Kalingap Edu. At si Amara, si pinsan Amara. Ito, mamaya. <laughs> Galo.
Ano daw sabi?
Ayan po mga kalingap.
We're gonna
Ay, puto mo. Ito na pala dito si Pau Pau. Ay, si Pau Pau. Kailangan po may takip. Ayan, ito po si Tito Sunny. Po, dumating na rin po sila Tita Nena. Ayan po.
Batas ni Paking, Batas ni Ruben, Rudy.
Ayan, nagdatingan na po.
20-20 lang sa parada.
<laughs> Lima-limang piso nga lang po, malakas na.
20-20 sa parking. Oh.
Opo. <laughs> Ito na po sila Tita Baby. Ayan na, ayan na.
Hello mga kalingap.
Ayan, mga pinsan po ni
Mga Gabriela babies.
Ayan, ito na po sila Tita Baby.
Magaganda. Ay, pala yun, tita. Tita na ni.
Ito po si Tita Baby. Ayan. Isa pa po sa kapatid po yan ni Tita Edna. At yung mga pinsan po namin. Ayan, mga kapatid po ni Tita Edna, Tita Edna.
Dito kayo, Attendance kayo muna. Tita Bibi, dito. Oh.
Ito na po.
Kong, alam si ano,
Busy na po ang lahat mga kalingap. Wala pa po si Kalingap Edu at si Kalingap Rab.
Kay dapat ay mga tira.
Waki, Waki naman. <laughs> Kumakunti daw po yung Ruben, natatalo daw po ng pula. Okay.
Ito na mga kalingap.
Ang dami pala natin.
Pinsan namin.
Okay, ready na, ready na, ising.
Ayan na mga kalingap, at dumating na po si Kalingap Edu.
Ayan ang mga kalingap, si Kalingap Edo. <laughs> Na-late. <laughs> Nagpapalaro pa. Doon sa loob. Ayan po mga kalingap. Ayan si Tito Bal. Ayan si Edu. <laughs> Boss Tito Bal.
Ay, malambot yan.
<laughs> Sila Rabang wala pa po. Ayan po yung mga pins. Pasok po tayo sa loob. Masilip po tayo.
Hello? Ha? Pa, hindi ko pa nakikita. Hindi pa ako natingin ulit. Hanggang sa nakalimutan ko na. Ayan.
Ay, naghuhugas na ng plato.
Masunod daw yun, masunod.
Masunod?
Masunod.
Baka nakasama ni Rob. Ay, parang malabo siya. Wala pa si Rob eh. Sabi nga ni Tita Eileen eh, baka, ano, eh, baka mabas pag <laughs> bigla sinama eh, ano?
Bubuhatin dyan. <laughs> Sa likod. Ayan po mga kalingap. Nandito na po sila Kalingap Rab.
Yan ang payong, payong, payong. Saan yung payong? Ayun na, oh.
Ayan, mga kalingap, dumating na po sila Kalingap Rab.
Yes, Ed. Diyan na po. Pagkarating na po, kakarating na.
Ano yan?
Lagay mo doon, lagay mo
Di sasakyan daw yan. Hmm? Siyempre.
Yun! Kita ba? Thank you.
Ayan, mga kalingap.
Pwede rin daw Kuya Rob. Shout out. Ah, Tita Mayet Pamilara ng Batangas City.
Kala ko, andito si Beyonce.
Tita Mayet.
<laughs> Hinahanap nga si Beyonce. Hinahanap si Beyonce ng viewers.
Ito sa Jomcar, ito sa akin. Sa inyo matulog. Thank you. Grabe effort. Salamat po. Thank you bro. Thank you.
Guys. Uy, grabe, pinsan.
Grabe na pagkain agad dyan ah.
Ay, grabe ka naman. Pambihira naman. Walang ganyanan.
Ah, sige, sige. Galing natin. Sige, sige. Sige. Ito kami kay Ate Jan. Laki na, hindi ko na nakilala yung bahay.
Tapos wala na yung kapitbahay niyo.
Hello.
Mika?
Kaya tayo dapat magpipinsan eh.
Kain. Mag-swimming ka?
Sino hanap mo, nak? Nandun sa ano, nagpipila dun sa pagkain. Hmm? Ito mga kalingap. <laughs> Sir Nerds Bunny.
Tanghali. Oo, tanghali po.
Nerds Bunny. Si ang counselor ba yun ngayon? So, Tita Nena.
Hindi pa nakapila doon, di ba?
Diyan po kami makain sa loob. Daming tao.
Dami, dami nyo ah. Grabe ah.
Dami niyan. Ano yun ay, talagang sa umpisang angkan yan sa Baning Batas yan.
Ha? Ay, grabe. Dami ah.
Ang dami.
O yan si Tatay Batas ah, yung tanda.
Nandun din.
Ano. Buti, baka pumunta ng lighthouse yun. Sumabay na dito sa sasakyan.
Kamag-anak din po yan ay.
Oo nga, wala na sila.
Kalingap at napakarami pong naliligo dito ngayon. Ayan. Patapos na po ang okasyon. Tapos na po ang reunion mga kalingap. Ano? Mauwi ka na? <laughs> Mauwi ka na agad.
Uwi na naman. Pauwi naman na tayo.
Uwi na po. May lechon pa dun. Ayan ang mga kalingap at alis na si Kalingap Edu. Hop. <laughs> Ayan. Ayan na po mga kalingap. Ayan, color coding na. Yan po yung magkakapatid na ayan na, sila Tita Edna. Ayan.
Oh, tayo pa din yung mga ano dyan. Oh, yung ground! Bakit ang background naman dyan, oh?
May isa lang daw, tapos malipat. May isa tapos malipat. Pag ito lang pa, pahiga, pahiga.
Ay, pag nagupo naman dito, ay tatlo.
Tatakloban ako nito, oh.
Ayan na po mga kalingap. Tita Ellen, Tita Nena, Tita Edna, Tita Sami, si Mika.
Siya din details ng ano ni yung sa reunion man po natin yun. Nasa akin na po ang ano,
Ayan, picture-picture na po.
nag-ano na po silang magkakapatid na ako na eh mahirap lang i-process yung paglipat ng ay from lolo to Kaya nakikita na yung basta kasi baka
Ayan po si Tito Iming. Yung po panganay si Tito Iming, yung pong may saklay. Ayan. Ayan na po yung magkakapatid.
kaya rin ka lang
Dito na tayo, Mama.
Ayan na po.
Tita Ellen!
Tita Ellen, tawag ka. Okay.
Nalaman ko lang,
Ayan na po mga kalingap yung magkakapatid. Ayan na.
Hindi naman sa Laguna naman ako nakatay. Cutie! Cutie naman.
Ay, laway!
Ayan na mga kalingap, na picture taking na po ang isang angkan namin nila Kalingap Rab. Ayan lahat.
Okay naman, tara, tara.
Ito, nagpapaalis na. Alas 3 na.
Ayan mga kalingap, tapos na po ang reunion. Ayan, ingat po kayong lahat mga kalingap. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po. Ayan, pauwi na po si Kalingap Rab.
Sige na. Ha?
Bye-bye.
Gising Batas! Gising Batas! Gising Batas!
Thank you po.